Nag-uwan day o snow diri sa Japan mga maday. Agaray! Adi my life isa ka virgin nakasawa og hapon diri sa Japan. Nakamata dai ko din ha mga madikay ni Uwa dai snow diri sa Japan. Oh my god, first time jud ako mahibaw-an madi kong usa din hi as. Sa sobra ako ka excited man dig abrihan na nako ang bintana diri sa fourth floor. Agaray, agay. Ni kapi anay ko din ha mga madikay gikapoy man ang bagot kagabi. Eh. Kay ang akong banang hapon, pirmi man manguot sa ko ang lagay. Agaray, agay. Nag-isip-isip dahi ko din ha mga madi nga lisod man dahi makasawat aga hapon kay permita kayaton agaray agay. Ang kanindo po diri sa Japan madi kahit magbagyo-bagyo madi dili sila basa-basa bahaon madi kay naama sila yung flood control. Dili pa sa Pilipinas nga mangihilan si Lord bahaon dayon kay ang kwarta gipangkawat man sa gobyerno agaray agay nalipay jud ko mga madi kay first time na ako makaligo diri og snow diri sa Japan agaray agay mura tong dag mga tala kay sa sobra na ko kalipay madi naglet layat ko din ha madi kay first time gid ako makakita og snow o makaligo diri sa snow diri sa Japan agaray mga madi nakuyawan ko nagdagandagan intawon ko din ha oy ambot na lang na ignorante madi siguro ko Paon dango na unta ko din ha sa akong bana madi kay magturjak na sad boy madi agaray agay. Hinga na pud siya madi na tilawan do nako an snodri asa may balde kay tamis daw kuno kaayo agaray wa pud kunito ana madi kay gitilawan pud nako agaray. Pag tilaw nako din ha madi Ngay tamis jud ay madi. Agaray mama tabang panabang mura na ignorante sa isno nga tamis din niya sa Japan. Agaray Usap pa maghihimo ninyo mga madi kay dili mo sa Japan mga sabon na mo gapon. Wa pa jud ko makontento diha ma balhin pa jud ko madi. dito sa may sapa sa luyo sa balay sa akong bana na hapon. Pwede rasad ra sad ka mapaano dira sa baha madi, kaya kay ang ilang baha madi, kaya kay mineral man kay mayaman sa vitamin C and vitamin D. Agaray, kuyawan mong tanan. Nagpaano jud ko diha ma kay mayaman ma di sa collagen o glutathione. Agaray. Gisiligan ko na madi ang baha madi kay ana man akong bana nga hapon madi kay swerte daw kuno kaayo kun siligan nimo ang baha agaray kay gisiligan pud sa bayot kuyawan